Papasok ako kahit may bagyo kasi masipag ako.
Sige, sa mga ganyang gawain mo, susuportahan kita. Magano kaya tayo, magbar kaya tayo?
Tara, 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 tara. Ha?
Di pa natin natatry magbar eh.
Oo nga, gusto ko pa rin yung mga ano, mga chicks eh, above. Ayun ay si Dad.
Bakit ang bon? Naumahan. Sa kanya, pinulot lang.
Kaya ano na lang, kay Kupal na Alamat.
Siyempre, pagka, pag ay hindi ko binigyan, bibigyan natin siya.
Ba't siya tulog sa taas? Sabi niya cancel kanina. Niloko mo ako. Gusto mo ilaglag kita dyan ngayon? Ha?
Tado ka kasi.
Alam mo, umuulan pa oh. Bakit pa ng panahon oh? Ano, hindi ka babalik?
What's up, neighbors?
What's up, neighbors?
Papasok ako kahit may bagyo kasi masipag ako. Ganun ako kasipag.
Lo, kupal talaga to.
<laughs> Ano? Siyempre, papasok ko na, hindi mo masipag nga ako. Ganun mga...
Sige, sa mga ganyang gawain mo, susuportahan kita.
Oh. Tama!
Okay na, video na kita.
Hanapin natin si Dad kasi hihingi akong baon.
Tingin mo na rin ako.
Papasok nga ako eh. Oo, siyempre.
Wala nang pera eh.
Para mag-e tayo ba? <laughs> Tara, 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 tara.
Magano kaya tayo, magbar kaya tayo?
Ha?
Di pa natin natatry magbar eh.
Oo nga, gusto ko pa rin yung mga ano, mga chicks eh, above po.
Ah, lupay-pay talaga yun.
<laughs> Eh, above. Kaya nila baka si Dad.
one fifty. Wala, wala ata.
Oy, oy. Ayun ay si Dad.
Bakit ang bon? Ay.
Oh, oh, ina
Ano
<laughs>
to.
to?
Sorry, sorry na.
Pinapansin niyo ano.
Patay mo, patay mo, patay mo. Baka di marinig eh.
Ano nyo?
Bakit?
Si Dad na namin ko eh, ang bawal eh.
Hoy, Char!
Papasok ako eh.
Kung papasok ka, buwabagyo ah. Tanga, signal number two tayo.
Ay, signal!
Lakas na
Hindi, may pasok ngayon.
May pasok kami, private namin.
Walang pasok!
May pasok. Marunong ka pa sa teacher eh.
Oo nga, may pasok kami.
Marunong pa teacher. Ito sa...
Eh, private school yung amin eh.
O, tibay mo!
Oh.
Ako, ako nga ang li- legit na, ano eh, anak eh.
Oh.
Lo, legit daw eh.
Oh, legit na ano ka no.
Ano
Kupal
Eh, sa,
pinagkaiba nyo?
nito eh, kay ina no.
sa akin, ay pirmahan. Sa kanya, pinulot lang.
Oh.
Lo.
<laughs>
Ulul, asa ba, nasa ba yung dad ko ah?
Wala nga rito.
Wala dito! Ano nyo?
Ano ba kailangan mo?
Hingi nga baon!
Pera nga.
Hindi ka baon, tapos yung exam niya.
Didiskarte ka lang eh.
Yung exam niya, bagsak lahat.
Tara na, tara na!
Okay lang yun.
Kaya,
Alam, alam mo na, tara, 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 tara.
At least papasok.
kaya ano papalayas eh.
Yun ang dalawang to.
Tara, tara.
Saan tayo?
Alam ko na, punta tayo kay Amo. Doon tayo, doon tayo, doon tayo humingi ng baon.
King ina yan.
Ba, eh, siyempre, uto-uto naman yun eh.
Ay, sabagay.
Uto-uto naman yun. Sa bagay, uto-uto yung mga ganun tao.
Tara, tara, tara.
Hmm. Kaya tara, punta tayo doon. Tara, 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 tara.
Girl, huwag na kaya kaya mo.
Bakit?
Nakakalata ka na eh. Kaya ano na lang, kay Kupal na Alamat.
Oo,
Madaming pera yun, loko.
sa, sa bagay, kaso parang ano ko dun eh.
Ha?
Pero ako bahala, ako bahala. Sana mag-aantay, gagamit tayo sa eighty-six sana eh.
Hmm. Oh, kaya kong gamitin yun kahit walang paalam eh.
Ano, ah, ah, asan ba si, ano, si Uncle Alamat?
Nandiyan, nasa kwarto niya.
Tara. Sigurado ka, bibigyan tayo nun, ha?
Bibigyan tayo yun.
Ngayon, kupal yung alamat na yun eh, no?
Baka nga ikaw lang ang bigyan eh.
Siyempre, pagka, pagka hindi ko binigyan, bibigyan natin siya.
Matik.
<laughs> Matik yan, yun lang yan. Papatayin ko, papakainin ko siya nito, tinan mo.
Wag.
Pagka di ko binigyan nun.
Wag.
Ano yun?
Alamat.
Anong hingin mo?
May ano yung, may sana po ang baon eh.
Ha?
Hingi po ang baon.
Ina ka.
Si Troy sa nag-aaral?
Saan po? Sa, diyan po sa Tiago.
Parehas kayo, di ba? Parehas kayo? Ba't siya tulog sa taas? Sabi niya cancel kanina. Niloko mo ako. Gusto mo ilaglag kita dyan ngayon? Ha?
Tarantado ka kasi.
Alam mo, umuulan pa oh. Bakit pa ng panahon oh? Ano, hindi ka babalik?
Pag may pasok, panay ang cutting mo.
Gagi, may pasok ka ngayon eh. Sabi mo.
May bawas kasi ako dun. Ano yung private yun namin eh.
Tarantado.
Meron nga, hindi naniniwala to.
Gusto mo, pagulungin ko kayong dalawa dyan.
Ano nga, tara na nga, tara na, alis na kami. Ito na.
Ano gusto mo?
Bisa mo. Ano naman eh.
Putang ina niyo, ha?
Lo, lo. Tara na.
Kinakupal ka talaga.
Ina, upal yung gago na tulas mo ako. Ano yan? Ano ng puta? Sakit eh. Ang dami mo talaga ano. Napakunat ang puta.
Wala, mukhang, mukhang wala namang pera yun eh.
Kaya ini yung kalbong yun, nakaka-bad trip eh.
Gago pa baba.
Ako.